Hi guys! Magandang gabi at magandang umaga po sa ating lahat. Kung nasan man panig po kayong bansa o nandito sa Pilipinas, o nasa ibang bansa, iba't ibang oras man na natin dyan, ay magandang gabi at magandang umaga. Welcome back po sa aking channel. Ayan guys, for today's video guys, ito, tuturuan ko po kayo kung paano hindi makopyright at makakuha ng mga musics na hindi copyright. Kasi nung nagsisimula pa lang ako mag-vlog, ay palagi akong nakaka-copyright. Sa YouTube man yan o sa Facebook natin, sa personal account o Facebook page. At ayan, maraming nakaka-copyright kasi hindi pa nila alam kung saan kukuha ng mga musics na hindi nakaka-copyright. At ayan guys, tuturuan ko po kayo kung saan makakuha niyan. Lalo't sa mga bago na baguhan pa lang nagbablog na hindi pa alam kung saan kukuha. Kasi ako nung simula pa lang talaga nagbablog, palagi akong nakaka-copyright. Kaya ituturo ko sa inyo kung paano yan. Kung bago pa lang po sa aking channel, huwag mo naman pong kalimutan i-subscribe. Pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa aking video na i-upload. Pero bago yan lahat guys, proceed muna tayo. Ayan guys, at ito, una kong ituturo sa inyo kung saan kukuha ng mga musics na hindi nakaka-copyright. Unahin po natin yung ating YouTube channel. Sa YouTube po na muna ang aking unahin. Mamaya na po yung sa Facebook page o kaya sa Facebook account. Punta na po tayo sa Google Chrome. Isi-search lang po natin dyan yung ayan, yung www.youtube Library. Ayan, sana po nasundan po ninyo guys. Tapos pagkatapos niyan, lilitaw po itong YouTube Audio Library. Skip lang natin. Ayan guys. Kung makikita po ninyo, ayan, napakaraming musics. Mga music, pipili ka na lang dyan ng ano, kung anong gusto mo. Ayan guys, sa YouTube Library po ito, Audio Library. Ayan guys, mamimili lang po kayo dyan kung anong gusto po ninyo. Ayan. Ipi-play po natin, pipili pa po tayo dito. Ayan. Ayan. O, diba? Pero okay na rin kaysa walang music. Ayan. Ayan, hanap tayo ng magugustuhan tayo nito dito.
Ayan. Saglit lang po yan guys, i-download. Ipipindutin nyo lang po itong download. Ayan. Then, download. Kung anong gusto pong ninyong music, pipili lang po kayo dyan. Napakarami po niyan guys. Ayan o, na-download na po natin. Ayan guys, oh. Ayan, napakarami. Sinubukan ko lang i-download yung isa para makita po niyo kung paano i-download. Pag gusto niyo pong i-download, i-click niyo lang po yung pangalan yan, yung cinematic, kunyari yan. And then lalabas yung download. Ayan oh. Ayan. Ayan, dami guys. Oh. Iba't ibang tugtog. Ayan. Maganda naman yung iba. Mamimili ka lang talaga. Ayan, marami po. Oh. Sure po, 100% wala pong copyright yan. Ayan. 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 Sana po nakatulong sa mga baguhan. Kasi yung mga matagal nang nagbablog, sigurado alam na alam na po ito. Sa mga bago, tiyak na yung iba hindi pa alam. Dahil katulad ko, nung bago pa lang ako, hindi ko pa rin naman po ito alam. Kaya ito, itinuturo ko lang at sinishare ang aking nalalaman para sa mga bagong nagbablog. Ayan guys, at ayan, dito naman po tayo sa kung meron po kayong Facebook o Facebook account na gustong lagyan ng mga kanta or music. Proceed na po tayo. Dito na po tayo. Doon ulit tayo pupunta sa Google Chrome. Yan, Google Chrome po tayo. At i-type lang po natin yung www.creatorstudio. Yan, click na po natin itong nasa unahan, Creator Studio. Ayan, hintayin lang po natin. At ayan guys, lilitaw na kasi automatic nang nakalagin dito yung aking Facebook page or Facebook account. Ayan, dito lang po tayo pupunta sa lahat, ito Tagalog na po. Lahat ng tools. Then, pagkatapos niyan, dito tayo sa may engage audience, banda, business feed, content, inbox, inspiration hub, live dashboard, planner. And dito po tayo sa, ayan, kung makikita po ninyo. Ayan, ayan oh. Sounds collection.
Ayan, no, di ba? Napakaraming musics dito guys. Pipili lang po kayo kung anong gusto niyo. Meron dyang, ayan, electronic, pop, hip-hop, cinematic, Latin, Indian. Ayan. Dito po tayo sa pop. Dito ako pipili, kunyari, yan. Ayan, marami pong ano dito, mga no copyright music pag ginamit nyo po sa inyong Facebook account o kaya Facebook page. Ayan guys, so sigurado po walang copyright talaga yan. Kasi dito na mismo nanggaling sa sounds collection ng Facebook mismo. Ayan, marami po. Ayan. Hanap lang po tayo ito ng i-download ko. Paano i-download. Ayan, marami po yan. Thousands po yan, no. Napakarami po niyan guys. Next mo lang. 12,000 mahigit o ganun.
So this is the conclusion.
Ayan, maraming kanta. Magaganda rin po yung iba.
Happened faster than I thought.
Ayan. Hanap po ako ng i-download ko dito.
Perspective.
Ayan. Hanap lang po ako dito. Yan. Kunyari po yan guys. Ayan, oh. Click ko lang po, ano. Ayan. I-close ano ko lang. Ayan. Ito, nakikita mo nyo po itong arrow sa baba, sa may bandang kaliwa, sa na-play nating ano, gusto nating i-download yung I'm Still Here.
Yesterday's new
Ayan, sige. Click lang po natin yung arrow na pababa.
overcome. I didn't choose to feel this way.
Ayan. Ayan, downloading files, details, yan.
I got caught in the lights of some other man's fight.
Okay. Ayun, oh, na-download na po natin.
And now it seems as if my life
Ayan. Marami po yan guys. Kayo po ang bahala ang kung ano, mag-download kung ano pong gusto ninyong kanta. Ipakita natin yung na-download na nga natin guys, yung ano, yung dinownload nating musics para sa ating Facebook at ating YouTube channel. Ayan. Titingnan ko lang dito guys ha. Hindi ko na makita ah. File. Hindi ko makita guys. At i-type ko na lang. Malabo na atang aking mata. <laughs> Ito. Files.
Ayan oh, yung na-download natin. Dalawa. Ayan, nandyan na nga guys. Ayan. Sana po nakatulong sa mga baguhan o kahit sa matatagal na na hindi pa alam na kumuha ng mga musics na hindi copyright. Kasi mahirap kumuha ng mga music basta-basta at iyan mo na lang sa iyong vlog at sigurado makaka-copyright ka. Kasi gano'n na nangyari sa akin. Ayan guys, sana po nagustuhan ninyo ang aking vlog. Kung nagustuhan ninyo ang aking video o vlog na pagtututorial kung paano makita ang mga musics na hindi copyright sa Facebook man yan o sa YouTube, ay maraming maraming salamat po. Kung nagustuhan niyo po, pwede mo pong paki-subscribe, pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa aking video na i-upload. Ayan guys, magsha-shoutout muli ulit tayo sa ating mga tagahanga dito sa ating YouTube channel. Sa ating mga kaibigan, ayan, shoutout ulit. Ayan. Siyempre, ang ating Team Viva ulit. Viva Mascarados, mega love shoutout. Chituchi, mega love shoutout. Eric Kids History, mega love shoutout. Ronnie's Adventure, mega love shoutout. Chris Follower TV, mega love shoutout. Ami Jimenez, mega love shoutout. Tita Vlogs, mega love shoutout. Kuya Tarsky TV, mega love shoutout. Perky F, mega love shoutout ng ating sexy na admin ng Team Viva. Mega love shoutout po, Ma'am Perky F. Yan, Tilay OFW, mega love shoutout. Nito Lisarom, mega love shoutout. Elisa Clays, mega love shoutout. Travel with Jason, mega love shoutout. Rina naman kaming, mega love shoutout. God Grace Channel, mega love shoutout. Kulats TV, mega love shoutout. The Survivor Grandma, mega love shoutout. Lucita Diaries, mega love shoutout. Ma'am Malaysia, mega love shoutout. Team Bornibol, Sir Bornibol, mega love shoutout. Labs Kisha Mix Vlog, mega love shoutout. Joel Alicante. Ayan. Sa sunod naman po siguro yung iba. Nilo Magnay Mix Vlog, Entoy Jolo Vlog. Ayan. Hanggang dyan na lang po muna ang aking pag-shoutout. At ayan, maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli po ng aking tutorial o vlog. See you and God bless.